Good morning. Ah, akyat naman tayo ng bundok. Magpapatabas naman tayo. So iniwan na naman ako nila. Naiwanan kasi ako kasi nagpapakain pa ako ng mga alagang hayop ko sa bahay. So nandoon na sila. Oh! Woo! Ganun dito. Kailangan sigawan sila para marinig din nila na andiyan na yun, nanapak nila, nandito na. Di pa nag di pa natutuyo. Sige, ah, apit kayo mamaya pagdating na doon <laughs> kasi tatago ko yung cellphone ko. Mayamog ang ano daanan.
A few moments later.
So yun, naabutan ko na sila. Ayan sila. Oh.
Hello, mga kapare.
Ha. Nagkarabutan ko na dahil mas mabilis na ako na maglakad.
Bilis.
Panay ang sigaw nila sa akin eh.
Hintayin lang namin siya.
<laughs>
Kasi alam na, buntitit yan.
Nabutan ko sila. Mabagal kasi sila lumakad eh. Para sa lang mga uod ba. Yung maraming galamay na uod, bayod. Tawagin sa amin bayod. Sige, update ko yung pagdating doon. Dahil malalaman katotohanan doon ha. So, nandito lang po kami. Ang aking mga kaibigan na mangdirigma. Mananabas kami ngayon dito ng mga damo. Sa amin kanyugan. Ayan o, sa asinda namin. Ayan, sa asinda. Yan po na nakaraan. Dalawang linggo na nakaraan. Yan ang hinawa namin dyan, tinabas. So yun, Arnel, nandito naman kami sa lupain nyo. Nagkabasabas naman kami dito. So, apat kami. So yun, man, natabas naman kami ngayon mga kaibigan. Dito sa baba.
Six and a half hours later.
So yun, dito na po kami. Sa, halik na kami sa baba. Abot na kami din sa kinukuprahan namin. Yan, halina ito to na. Abot sa agunan, anhawan. Subi-subi na. Masunho. Ay, si Pare Sander, maano sa bubuyog. Kasi kinagat kami ng bubuyog. Kaya naman kami dun sa baba, patas naman ulit kami. Meron pa dun sa baba pa. So ayan pa si Pare Sander, pinuputol niya yung puno ng baliti. Tabi-tabi po. Ah, kasi kaya po patay niya ang nyog. Oh, mahina kasi ang nyog dito, oh. Bunga ng mga nyog dahil sa mga puno na ano, walang kwentang puno.
Sa mga puno na hindi na utol.
Ah. Yan ang mga kasamahan ko na papahinga. Yan si Marcelino. <laughs> Si Rolly Capara. <laughs> Tinawag na Marcelino. Ayan na po si Pare Sander.
Tarong ka sa lang ang sundang.
May bunga na ano to.
Kaya may ang gusto ko pa, Pare Sander.
Okay, kadali ko lang pag sa kataho. Eh, yan, di ko lang kay.
Wala yun ang pag-uto dito eh.
Una.
Sabi ng Jollibee, kaya mo yung kid.
Kaya ang gusto lang pala yung pag-utod.
Nasa puno, nasa taas po siya ng puno. Kasi yung kinapitan po ng baliti, yung langka. Para mabuhay pa po yung langka.
Oo, na ano na ang langka, sabihin mo.
Napatay na yung langka eh.
Matamison kung tayo na langka.
Panahon pa ng mga ninuno namin na langka. Baliti ang nabuhay. Grabe talaga ang baliti ha. Mas talaga ano sa baliti ha. Kaya talaga niya patayin ng mga puno ha.
Oo, na kapot na yun sa puno ng lubi.
Sa building ha. Pag pinabayan ng building.
Na, na kaya pagtago nito ho.
Ha?
Malay mo kung kita. Oh.
Pag itong bago yan.
Tabi-tabi.
Ayan na. Ayan na po.
Ano ito, pre?
Ganyan.
Yan. Medyo mo? Oh, di unawan no, lubi ho.
Hmm, di umano yung nyog. Hmm.
A few moments later.
Uh, magmerinda muna kami.
Bayan, mataba na gad.
Dahil ganyan magpaano si Kagawad. Ayan po si Water Tender Rolly, saka si Kagawad Sander. At ito po yung aming pants.
Marcelino.
Anong sabihin mo? Anong isda yan sabi mo?
Marsal. Anong isda ito?
Kung taga Sinibarang kayo, anong isda ito?
<laughs> Yan.
Tabugok.
<laughs> Kakain muna kami ng aming merienda. Ayun, kakain muna kami. Ayan o. Sige, manap na kayo. Dahil mamaya pa ako. Kain muna kami ha.
Twelve seconds later.
Ayan, dito naman kami sa may malapit naman sa may koprahan namin. Ayan. Galing na kami sa baba. Dito naman kami ngayon, no. Tigbasa na yun. Pwede. Kaya tigbasa na yun.
Ilaw, kay matadong yun yung panho.
Nakilala yun, kuya.
Pilipino yun. Kadong bagaw.
Hmm. Ayan sila sa baba.
Masusuliras ko yun.
Sumakit ang pangako, tataga.
Pwede man yun. Hindi yun.
Dito na kami, oh. Yan, puno ng baliti. Tabi-tabi po.
Oh, hello!
Pare Sander, ano yung baliti? Tabi-tabi po, yan ang baliti po, oh. Dapat akyatin niya sa taas, tapos doon tanggalin ng mga dahon, puno. Kasi namano yung nyug, oh. Inaabot na nila.
A few moments later.
Ayan, kakain naman kami, oh. Ilabas ang mga ulam, mga kaibigan.
Oh, labas na yan. Linabas na.
Ilabas na itong ulam ni Pare Sander, Kagawad Sander.
Yung pipino mo, pangpalis ng kuan, dehydrate.
Hmm. Sarap.
Kain na kami. Ano yung pare luto mo?
O yun ho, ay kagagani ho. Laki, unsan, kuan.
Ayan, daghanon luto mo pare ha.
Oh, oo, kay sugod son.
Tama na. Hindi ka pinabayaan ni misis mo ha.
Ano?
Hindi ka pinabayaan.
Kulang ka pa sa inyo.
Oo.
So, kain muna kami.
Oh.
Ang sarap kumain dito sa bukid. Mga avatar to, mga avatar. Ayan o, si Rolly, saka si Marcelino. <laughs> Kaya matsan. <laughs>
Mga na. Mga nga. Marcelino.
Masarap kumain talaga dito yan. Oh. Ulam namin malalaki. Oh. Kita niyo yan. Oh. Mm. Mm. Ito ang anak niya. Anak niya. Ito yung kuya niya. Oh. Kain muna kami. Anong ayaw mo? Ah, kinuha ng ulo ha.
Two thousand years later.
Yung mga mutang na kahoy.
So yun, dito na po kami sa kagubatan na po dito.
Mga katol.
Yan oh. Arnel oh, ang lupa niya oh. Oh, puro puro kahoy. Oh, lalaki ng kahoy kaya nyug oh, hindi nakabunga. Ayan oh. Dito lang sa baba. Panga na yun, Ate Polo. Hindi nakakabunga ang ano nyo, nyug nyo dahil sa daming kakahuyan. Oh. Ilang taon na to hindi na mahawanan. Ayan oh. Eh kailangan lagi itong ma ano matabasan para maganda naman ang produkto. Ayan oh. Walang bunga nyog dito. Ayan yung pag ah, Rolly ha. Kay mandes na klase na yon. Tuog yun.
Yung ni ko no, no, drakuan daw no.
Ayan, bulala. Ayan, dito kami. Ayan. Tugas man na kahoy yun. Ang takop-takop yun ha. Rolly.
Margiyo no.
So yun, dito na kami sa taas. Grabe talaga ang puno ng kahoy. Ayan oh. Oh. Daming kahoy dito. Ano talaga sa ano nyo. Ayan, sobrang napabayaan ito talaga ng gusto. Puro ano na, gubat. Kaya walang bunga ang mga nyog.
Sa dito talaga lubi, pero kung mga kahoy ba?
Ayan oh. Kunti lang ang bunga ng nyog talaga dito.
Imang ka mga kuan ng guring.
Oh.
Mapili ka magparapadarag ang kahoy.
Ano ini? Kunti.
Arin. Oh, kaya yun.
Hmm, pare sander, kagawad. Matarong mo sa sundang.
Pulo pa rin mo yun?
Mga ta.
Pulo na.
Lagi ta.
Oo. Oh, nano yun?
Di harigihon.
Torog-torog.
May ini mauga basta-basta sang bulan.
Adi yun.
Ini mauga.
Ay, puro yan. Buto doon lahat yan ng kahoy.
Pero dahil sini ano bro, tigba ko harigihon.
Ito na, kung kaya mo kayo. Sinungman yun sa lubiho. Di ba nakabungan lubison?
Ah, ano oh.
Tapos na kami. Nandito na kami sa aming koprahan. Oh, pahinga muna kami ng saglit.